Ang alamat ng Kamyas. Noong unang panahon, sa isang maliit na bayan, may isang dalaga na nagngangalang Mia. Siya ay kilala sa kanilang lugar bilang isang masipag at mabait na dalaga. Laging handang tumulong sa kapwa. Sa kabila ng kanyang kabaitan, may isa siyang katangian na madalas napapansin ng mga tao. Matigas ang kanyang paninindigan. Kapag alam niyang tama ang kanyang desisyon, hindi siya kailanman nagpapadala sa pangungumbinsi ng iba. Si Mia ay lumaki sa pamilya ng mga magsasaka. Ipinamana sa kanya ng kanyang yumaong ama ang isang maliit na lupa kung saan siya nagtatanim ng iba't ibang prutas at gulay. Ngunit hindi katulad ng ibang magsasaka sa kanilang bayan, si Mia ay may kakaibang paraan ng pagtatanim. Hindi siya gumagamit ng mga kemikal o anumang uri ng pataba na gawa sa pabrika. Sa halip, siya ay gumagamit lamang ng likas na paraan ng pagsasaka. Pinapangalagaan niya ang kanyang lupa na parang isang mahalagang kayamanan. Isang araw, dumating sa kanilang bayan ang isang mayamang negosyante na nagngangalang Don Ernesto. Kilala siya sa maraming bayan bilang isang matagumpay na mangangalakal ng prutas. Nang makita niya ang malulusog at makikintab na bunga sa taniman ni Mia, agad siyang nag-alok sa dalaga. "Mia, bibilhin ko ang lahat ng iyong ani. Mas malaki ang kikitain mo kung gagamitin mo ang pataba at gamot na dala ko. Sisiguraduhin nitong mas malalaki at mas maraming bunga ang iyong mga pananim." Napatingin si Mia sa dala ng negosyante. Mga bote ng likidong may matapang na amoy. Mga butil na itinatanim sa lupa upang mabilis lumago ang mga halaman. Hindi lingid sa kanya na maraming magsasaka na ang gumagamit ng ganitong pamamaraan. Ngunit batid din niya ang epekto nito sa lupa at sa kalusugan ng tao. "Paumanhin po, Don Ernesto. Ngunit hindi ko po matatanggap ang inyong alok. Ang lupa ay may sariling kakayahang magbigay ng buhay. Hindi natin kailangan lasunin ito upang mapabilis ang ani," sagot ni Mia ng buong galang, ngunit matatag. Napangisi ang negosyante. "Sayang, marami kang mawawalang pera, Mia. Hindi ka aasenso sa ganitong klaseng pag-iisip." Bago umalis, ibinulong niya sa ilan sa mga tagabayan ang kanyang pagkainis. Sayang ang kanyang taniman. Napakatigas ng ulo niya. Kung ako sa inyo, hindi ko na siya susuportahan.
Di nagtagal, kumalat ang masasamang salita laban kay Mia. May ilan sa kanyang mga kapitbahay ang tumigil sa pagbili ng kanyang mga produkto. May mga nagsabi pang maramot siya at ayaw makiisa sa pagbabago. Nalungkot si Mia, ngunit hindi niya pinanghinayangan ang kanyang naging desisyon. Lumipas ang ilang buwan at dumating ang matinding tagtuyot. Maraming pananim sa buong bayan ang nalanta at namatay. Ang mga gumamit ng pataba at kemikal ay mas matinding naapektuhan. Nanghina ang kanilang lupa at hindi na ito nagawang suportahan ang bagong tanim. Samantalang ang taniman ni Mia ay nanatiling malusog at mayabong. Ang kanyang mga halaman ay patuloy na namumunga dahil sa maingat niyang pangangalaga sa lupa. Dahil dito, unti-unting bumalik ang mga tao sa kanya. Humingi sila ng tawad sa kanilang mga maling akala at humingi rin ng tulong upang matutunan ang kanyang paraan ng pagsasaka. Sa halip na magdamdam, tinanggap ni Mia ang kanilang paghingi ng tawad at itinuro sa kanila ang sekreto ng kanyang tagumpay, ang pagsasaka ng may malasakit sa kalikasan at walang iniisip kundi ang kabutihan ng lahat. Isang araw, may napansin si Mia sa isang bahagi ng kanyang taniman. May tumubong isang puno na hindi niya itinanim. Ang bunga nito ay kakaiba, maliit, kulay lunti, at may itsurang tila luha. Nang tikman niya ito, napangiwi siya sa asim. Subalit nang gamitin niya ito sa pagluluto, nadiskubre niyang kaya nitong pagandahin ang lasa ng pagkain. Napansin ng mga tao ang punong ito at tinanong si Mia kung anong tawag dito. Napangiti siya at sinabing, wala pa itong pangalan, pero para sa akin, ito ay sumasalamin sa naging buhay ko. May asim, may pait, ngunit may dulot ding kabutihan kung gagamitin ng tama. Dahil dito, tinawag ng mga tao ang bunga bilang kamyas. Hango sa pangalan ni Mia, isang alaala ng kanyang matatag na paninindigan, ang kanyang pagpili ng tama sa kabila ng pagsubok at ang kanyang hindi matatawarang pagmamahal sa kalikasan. Aral ng kwento, maging matatag sa iyong paninindigan, lalo na kung ito ay para sa kabutihan. Ang tamang desisyon ay maaaring hindi agad maintindihan ng iba, ngunit sa huli, ito ang magdadala ng tagumpay. Ang pangangalaga sa kalikasan ay isang responsibilidad ng lahat. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa kabutihan na idudulot natin sa iba.
Mga tanong sa pag-unawa. Sino si Mia at bakit siya naging kilala sa kanilang bayan? Ano ang inalok ni Don Ernesto kay Mia? Bakit hindi tinanggap ni Mia ang alok ng negosyante? Ano ang nangyari sa iba pang magsasaka noong dumating ang tagtuyot? Paano natuklasan ang bunga ng kamyas at ano ang kahulugan nito sa kwento? Dagdag kaalaman tungkol sa kamyas. Ang kamyas na may scientific name na Averrhoa bilimbi ay isang maliit na prutas na karaniwang matatagpuan sa mga tropikal na bansa tulad ng Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Ito ay malapit na kamag-anak ng balimbing o Averrhoa carambola. Kilala ito sa matinding asim nito at madalas gamitin sa pagluluto. Ang bunga ng kamyas ay maliit, pahaba at may makinis na berdeng balat. Kapag hinog, maaaring maging dilaw ang kulay nito. Matindi ang asim nito, kaya't bihirang kainin ng hilaw. Ang puno ng kamyas ay maliit lamang. May manilaw-nilaw na bulaklak at kayang mamunga ng marami. Ginagamit ito bilang sangkap sa sinigang, paksiw at iba pang lutong Pilipino bilang alternatibo sa sampalok o suka. Dahil sa mataas na acid content nito, ginagamit ito sa pagtanggal ng mantsa sa damit o kaldero. Epektibo itong panlinis ng kalawang at dumi sa metal na gamit sa kusina. Sa tradisyonal na medisina, ginagamit ang dahon ng kamyas bilang panggamot sa lagnat at pamamaga. Sa ilang lugar, ginagamit ang katas ng kamyas upang gawing natural na pampakintab ng buhok. Benepisyo sa kalusugan. Mataas sa vitamin C. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system. Mayaman sa antioxidants, tumutulong ito sa paglaban sa free radicals na maaaring makapinsala sa ating cells. May anti-inflammatory properties. Nakakatulong sa pagpapagaling ng pamamaga at pananakit ng katawan. Nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Sa ilang pag-aaral, natuklasang maaaring makatulong ang katas ng kamyas sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang kamyas ay isang prutas na hindi lang may kakaibang asim, kundi mayaman din sa sustansya at maraming gamit sa pang-araw-araw na buhay. Ang alamat ng kamyas ay isang kwentong nagpapakita ng kahalagahan ng matibay na paninindigan, Malasakit sa kalikasan at tunay na tagumpay na hindi nasusukat sa yaman, kundi sa kabutihang naidudulot natin sa iba. Sa kabila ng pagsubok, ipinakita ni Mia na ang tamang desisyon ay maaaring hindi agad maunawaan ng iba. Ngunit sa huli, ito ang nagdadala ng tunay na biyaya. Nawa'y magsilbing inspirasyon ang kwentong ito sa mga bata upang matutunan nilang pahalagahan ang likas na yaman, manatiling tapat sa kanilang paniniwala at laging piliin ang kabutihan sa lahat ng pagkakataon. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi mapalampas ang aming mga bagong kwento.